Kumusta, mga ka-atletiko? Sa makasaysayang mundo ng NBA, may mga pangyayaring talagang tumatak bilang mga alamat. Isa na rito ang di malilimutang performance ng dating Lakers star Kobe Bryant noong January 22, 2006, kung saan umiskor siya ng 81 points laban sa Toronto Raptors na isang performance na ikinamangha ng lahat mula sa mga tagahanga maging sa mga kalaban nila. Ngunit sa season ng 2023 to 2024, ilang mga manlalaro ang nagpapakita ng potensyal na malapitan o mahigitan pa ang mythical mark na ito na magdudulot ng pagkasabik sa mga tagahanga sa posibilidad na masaksihan ang pagbasag sa legendary record na ito. Ngayon, tignan natin ang mga manlalaro ng NBA na maaaring tularan ang nagawa ni Kobe at mag-iwan ng mahirap na mabuburang marka sa kasaysayan ng basketball. Number 1, Luka Doncic. Si Luka Doncic na may edad na 24 ay lumitaw bilang isang scoring powerhouse sa NBA ngayong season. Sa kanyang average na 34.7 points, 9.6 assists at 8.6 rebounds, siya'y may kakayahang mag-triple-double tuwing siya'y naglalaro. Sa kanyang laro laban sa Atlanta Hawks, umiscore siya ng 73 points, ang ikaapat na pinakamataas na score sa isang laro sa kasaysayan ng NBA. Ngayon ang tanong, kaya bang abutin o lampasan ni Luka Doncic ang historic 81-point game ni Kobe? Bagamat ito'y hamon, ang kanyang kakayahan sa pag-score at versatility kasama na ang kalayaan sa loob ng sistemang opensa ng Mavericks ay nagpapakitang posible ito. Number 2, Devin Booker. Si Devin Booker, ang offensive star ng Phoenix Suns, ay nagpapainit ng court sa kanyang scoring abilities ngayong season. Sa kanyang average na 28.6 points, 7.3 assists at 4.9 rebounds, siya ay naging isa sa mga pangunahing scorer at playmaker sa liga. Noong March 2017, nagtala siya ng 70 points laban sa Boston Celtics. Ngayong season, muling itinaas ni Booker ang kanyang scoring, kasama ang isang 62-point game laban sa Indiana Pacers. Ang tanong ngayon, si Devin Booker na kaya ang pinakamalaking hamon sa 81-point game ni Kobe? Dahil sa kanyang versatility at scoring, isa siyang kapanapanabik na kandidato. Number 3, Joel Embiid. Si Joel Embiid, ang dominanteng manlalaro ng Philadelphia 76ers, ay nagtatamasa ng isang season na puno ng scoring highlights. Sa average ng 36 points, 11.4 rebounds at 5.8 assists, siya ay hindi lang naging statistical leader kundi itinampok din bilang nangungunang scorer ng liga. Kamakailan, nagtala siya ng 70 points laban sa San Antonio Spurs na kanyang career high. Ang kanyang scoring consistency ay hindi matatawaran na may mahabang streak ng pag-score ng 30 points o higit pa. Ang tanong, kaya ba niyang abutin ang iconic feat ni Kobe? Kung magiging healthy siya sa kanyang laki at skills, ito ay isang nakakaintrigang posibilidad. Sana lang ay makarecover ng maayos si Embiid ngayong may surgery siya sa kanyang left meniscus injury.
Number 4, Donovan Mitchell. Si Donovan Mitchell ay nag-ukit ng kanyang pangalan sa NBA sa kanyang scoring prowess. Noong Enero 2023, umiscore siya ng 71 points laban sa Chicago Bulls. Sa kasalukuyang season, patuloy ang kanyang impressive scoring na may average na 27.7 points. Tanong, kaya ba niyang hamunin ang record ni Kobe? Sa kanyang athleticism at scoring instincts, posible ito. Number 5, Kevin Durant. Si Kevin Durant, na kilala sa kanyang offensive brilliance, ay may average ngayong season na 28.5 points. Ang kanyang kakayahan na mag-score mula saan man sa court kasama na ang kanyang ball handling at playmaking skills ay gumagawa sa kanya bilang isang constant threat. Habang ang 81-point game ay isang malaking hamon, ang kakayahan ni Durant na mangibabaw sa mga laro ay nagpapakitang ito'y isang usapin na dapat pagtuunang pansin. Sa pag-usad ng NBA season, ang bawat game na pinaglalaruan ng mga manlalarong ito ay nagbibigay ng pagkakataon na masaksihan ang paggawa ng kasaysayan sa liga ng basketball. Sino pa sa tingin nyo ang pwedeng makabura ng record ni Kobe, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.